Lance, Ella, pareho pa kayong teenagers, ano ha? Pero at this age, meron na ba kayong, alam mo na, paniniwala tungkol sa pag-iibigang forever, sabi nga nila?
Opo, meron po.
Ah, anong paniniwala? Sa iyo muna, Ella.
Kasi based po, ay sa, nakikita ko po sa mga magulang ko yung love po. And nafe-feel ko po sa kanilang full of happiness po.
Okay.
Yun.
So, ganun ang thinking mo ng forever love for yourself.
Yes po.
Tulad ng mga magulang mo.
Opo.
Okay. What about you, Lance?
Sa akin naman po parang dehado po kasi yung dehado po.
Ano? Dehado?
Opo.
Ano dehado?
Kasi yung parents ko po kasi separated po sila.
Ah, okay. Oh, and then? So, ang para sa'yo?
So ayun, para sa akin po parang mahirap na po makatagpo ng pag-ibig na hanggang dulo po.
Wow! Hindi ka ba natatakot dyan sa paniniwala ni Lance? Ha?
Hindi naman.
Why? Bakit? Bakit ganon? Hindi lang sila naging successful. Oh, malay mo, ikaw yung successful.
Yun nga po, parang sa ngayon po ginagawa ko po siyang example para na hindi po ako maging kagaya.
Mm. Katulad nila.
Opo.
Ayun ang tama. Pagsisikapan mo na maging kabaliktaran ka ng nangyari sa mga magulang mo.
Opo. Yes po.
Tama.
Opo.
Paano ba kayo nagkakilala?
Naging kaklase po kami sa philosophy class at naging partners po sa class project po.
Ah, okay. Nung nagkakilala kayo, was that biglaang attraction? Love at first sight? Whatever. Ano nangyari?
Ah, ano na, na-attract lang po ako sa ngiti niya po.
Sa ngiti niya. Sige nga, konting ngiti nga dyan lang.
Opo.
Aba, ganun. <laughs> Bakit? Pag ngumingiti siya, anong nafe-feel mo?
Ang gaan-gaan po.
Ang gaan-gaan. Eh, ikaw din, napakaganda ng ngiti mo eh.
Salamat.
Hindi ba, Lance?
Opo, sobra po.
Oh, sobra! Oh, ano naman nafe-feel mo pag si Ella ang ngumingiti?
Parang ang sarap pong mabuhay.
Aba, <laughs> talaga naman ano ha. Let me listen to your first impressions of each other. Nakita mo si Lance. Anong ginagawa ni Lance the first time?
Tahimik, tapos mukhang maldito po.
Ay, mukhang maldito. Yun ang first impression mo.
Opo.
Maldito itong lalaking ito. Bakit naman? Ba't naman maldito?
Yung, ano, tahimik po kasi siya tapos hindi siya namamansin ng iba.
Ah, ini-snub ka? Ganon? Hindi ka sanay na ini-snub kasi maganda ka, di ba? Ganon ba yon?
Hindi naman po.
Ah, hindi. Pero,
Ngumiti po din naman siya sa akin.
ngumiti din siya sa iyo. What was your first impression of Ella?
Ano po, sobrang bait niya po tingnan, maamo po yung mukha niya, tsaka Hindi ko po alam, maganda po masyado.
Maganda masyado, no?
Sobra po.
Di ba nakakatakot yung ganun? Yung ang babae, ang ganda.
Nakakatakot po, marami po kasing nagpapapansin sa kanya.
Iyon, maraming lumiligaw, maraming oh, paano naman nangyari na talagang nakita mo si Lance na talagang ito siguro itong gusto ko? Ano yung nangyari doon?
Hindi, ano po kasi yun, <clears throat> nagkaroon po siya ng lakas ng loob na kausapin ng mga magulang ko, kaya parang na-feel ko na, ito na po.
Kinausap mo yung magulang niya? Ang kapal, ay, ang kapal.
Pumunta po ako sa
Ah, ang lakas naman ng loob mo. Magulang agad ang kinausap mo. Bakit?
gusto ko po kasi muna magpaalam bago manligaw.
Ba, talagang pinag-isipan mo, ah. Para ma-impress yung parents niya, no? Ganon?
Ganun po talaga yung gusto ko po.
Siyempre, kasama na yun, no? Para ma-impress sa'yo. So, you asked her na kung pwede, bumisita sa bahay at para makilala yung parents niya.
Yes po.
O, ano ngayon nangyari sa unang tagpo? Ninervyos ka?
Kinabahan po.
O, siyempre, kinabahan ka, ganda-ganda ng anak nila. O, tapos ano nangyari?
Ayun po.
Mabait naman sila sa'yo.
Opo, mabait naman po.
Mabait naman, o, pinapasok ka, inistima ka, o ano, tapos,
Napagsabihan lang po na aral daw po muna.
patay. Sabi sa'yo, mag-aral muna.
Opo.
Bakit? Ano ba sinabi mo? Ano ba sabi mo sa parents niya?
Sinabi ko po na gusto ko pong manligaw po kay Ella.
Okay. Tapos?
Tapos, ayun po, sabi niya po sa akin, akala daw po kasi ng papa niya po na yung kapatid niya po na mas bata sa kanya yung nililigawan ko.
Ah, oo.
Ayun po.
Sabi mo hindi, si Ella.
Sila na po ang nagsabi.
Si Ella, nandun ka.
Opo.
Then, ninenervous ka rin.
Sobra po.
Natatakot ka rin.
Opo.
Ano ba yan? Para namang hinihingi mo na yung kamay ni Ella, no? Manliligaw ka lang eh. Pero bakit ba? Ano ba yung nakita mo kay Ella? Na talagang prosigito ka talagang ligawan siya?
Bale, marami pong bagay na nakita ko po sa kanya na hindi ko po makikita sa iba.
Tulad ng?
Tulad ng contentment po sa buhay. Kasi kahit, ayun po, nakikita ko po yung physical condition niya, kontento po siya sa buhay kung anong meron po siya.
Aha, okay.
Opo.
At bakit naman nagkaganon, Ella? Bakit kontento ka? Talaga bang totoo yung nakita sa'yo ni Lance? Kontento ka na ba sa buhay mo?
Opo, pinaramdam po kasi sa akin ng mga magulang ko na walang kulang po sa akin, na may plano po ang Diyos para sa akin.
Aha. Pero kayo ba nagkaroon na ng Away na seryoso sa pagitan ninyong dalawa? Meron na?
Meron naman po.
Meron na?
Yung parang problems po sa family, parang gano'n po.
Ah, sa family.
Opo.
Bakit? Ayaw sa kanya?
Yung mama ko po kasi.
Ay, ayaw?
Opo.
Why?
Parang sinasabi niya po na baka mahirapan lang daw po ako in the future, gano'n po.
Ano, mahirapan kayo?
Mahirapan ako daw po.
Bakit daw?
Ay, kasi nga po, tinitingnan niya po kasi yung physical aspect po ni Ella.
Oh. Aha. Ah, hindi, Ella, hindi ka lang makalakad, no?
Tapos,
But you have a wheelchair.
Opo. Opo.
yes po.
Oo, wheelchair ang ano sa'yo. So, yung ba ang tinutukoy ng ano, ng mami mo kaya medyo duda siya kay Ella.
Opo.
Pero ngayon ba, nababago mo na yung pag-iisip ng mama mo?
Opo, pinatunayan ko po kasi sa kanya na hindi po hadlang si Ella para makamit po yung successful na buhay.
Aha. Ikaw naman, nahu-hurt ka ba pagka gano'n ang impression naman sa'yo ng mother ni Lance?
Opo, syempre naman po.
Oo.
Dahil di ko naman din po intention na ang ma-feel ng mama niya na maging pabigat po ako kay Lance.
Mhm, mhm. So, paano niyo nalagpasan 'yan? Yung problemang 'yan? Seryoso 'yan, ha, 'pag parents na ang involved, medyo serious yung gano'ng problema, eh.
Opo.
So, how did you do that? Papaano mo nalagpasan, Ella, 'yan?
Dahil
Paano mo natiyak kay Lance na hindi ka magiging pabigat?
pinaramdam niya din po sa akin na hindi po, wag po sumuko agad. At pinaramdam niya po na hindi po ako pabigat, na ako po yung nagli-lift up po lalo sa kanya na imbes pabigat po.
Mhm. Ah, sa mommy mo.
Opo.
Kinikwentuhan mo siguro ng inyong ano, papaano mo nga nagawa yun? Na nagustuhan na niya si Ella despite this problem.
Okay.
Pinapakita ko lang po na gano'n pa rin po, hindi po nagiging bago yung buhay ko, bale normal pa rin po at saka pinakita ko po na mas naging mas mabuti pa po.
Ikaw, naging mabuti ka nung naging girlfriend mo si Ella.
Opo. Opo. Parang pinatunayan ko po na parang motivated po ako sa lahat ng bagay.
And are you motivated?
Yes po, yes.
Oh, really, ha? Paano naging viral yung love story niyo? Kailan yun? Kailan ba ito?
Pagkatapos po ng klase namin, ng summer class po,
Oo.
nakasanayan na po namin na kumain ng kwek-kwek pagka-uwian. Tapos, hindi po namin alam may nagpicture po.
Oo.
Tapos pagka-uwi po namin, bigla pong tumawag sa akin yung pinsan ko. Sabi niya na nag-viral na daw po yung video and pictures po namin.
Oo.
Tapos doon na po.
Oh. Bakit ano itsura ninyo sa picture? Nakakatuwa ba?
Parang nagkukuwentuhan po kami tapos normal po kasi namin na kuwentuhan, minsan po napapangiti ko po siya tapos nakunan po dun sa video, yung smile po niya tapos na-mesmerize daw po yung mga tao po na nakakita ng picture at saka video.
Ah. Oh, nagandahan sa'yo, gano'n? Ay, oo nga naman, eh, napakaganda mo nga naman, Ella, eh.
Salamat po.
Alam mo ba yun?
Ha? That you are so pretty. Really. Ha? Pero syempre, hindi lang yung pagiging pretty ni Ella ang nagustuhan mo, no?
Yes po.
What other traits ni Ella yung masasabi mo?
Yung pagiging ano niya po, porsigido niya po sa buhay.
Aha.
Minsan nga po nag-aaral siya po, naabutan po siya ng madaling araw.
Mm.
Tapos yung pagiging positive niya po, tsaka mabait po siya sa lahat ng tao.
Mhm. Mhm.
Hindi po siya nagkikimkim ng galit.
Aha, aha. Uy, ginagano mo sila.
Marami pong magagandang bagay sa kanya po.
<laughs> Bakit?
Nahiya ako.
<laughs> Ano ang nais ninyong, hindi, ikaw muna, Ella, no? Paano mo na-overcome yung physical, ano mo, physical disability mo? Paano? Kasi nga, sinasabi nila, wala sa'yo, no? Yung, baliwala sa'yo yan eh, no? How?
Dahil lang po din sa mga magulang ko.
Dahil?
Pinaintindi po nila sa akin ng maayos na hindi po hadlang kung ano po yung physical ko ngayon.
Mhm.
And pinaramdam po nila sa akin na love na love nila ako at di nila ako ikinakahiya po.
Aha, wow, ang ganda naman. And Lance, eto, no? Merong mga kabataan ngayon, siyempre, na meron ding mga ganyang klaseng mga relationship, no? Boy and girl, no? Anong maipapayo mo sa kanila na kayo batang-bata pa, no? Do you have plans for you and Ella? What are your plans for the two of you? 18 years old pa lang kayo, ha? Hindi ka pa nga major age pala, ha?
Opo.
<laughs> Oh, anong plano mo?
Plano po namin, pinakauna po sa lahat ng plano namin is makapagtapos po ng pag-aaral at masuklian po yung mga sakripisyo po ng bawat magulang namin bago yung sarili po naming dalawa.
Alright. Ano, what are you taking up?
Accountancy po.
Ikaw, accountancy, and you?
Civil engineer po.
Civil engineer. Ba, napakaganda, no? Anong nais ninyo iparating sa magulang ninyo? Nabanggit mo yung mga magulang, eh.
Na ano po, pagkatiwalaan po nila kaming dalawa at magtatapos po kami ng pag-aaral po.
Ah, very good. And? Sa parents mo? Ah, sa mama mo?
Sa mama ko po at sa ngayon tanggap na po kasi niya.
Aha.
Tsaka naramdaman ko na po na bukas na po sa loob niya.
Okay.
So ayun po, salamat po sa pagtitiwala and never, never po namin i-break yung tiwala niyo po sa amin. Lalo na po sa mga magulang po ni Ella.
Oh, wow. Wow, ang ganda naman, ha? At ganun din ang nais ng magpakailanman para sa inyong dalawa, na sana nga magtapos muna kayo, wala munang balakid, no?
Opo.
It's alright to have friends. It's alright to feel love.
Pero may priorities parate sa buhay, di ba?
Opo.
Yes po.
At your age, your priority is finish your studies.
Yes.
And we hope after finishing the studies, kayo ang dalawa ang magkatuluyan.
Opo.
Yes po. Thank you po.
Thank you very, very much for coming over,
Salamat.
Thank you po.
ha?
Salamat din po.
Yes po.
Salamat sa iyo, Lance. Ella, thank you.
Thank you po. Thank you po, ma'am.
Thank you din po.
Oh, ang ganda-ganda mo naman talaga eh. Madalas nating marinig ngayon ang katagang love is complicated. Hindi po ba? Lagi rin tayong nakakasaksi ng dalawang puso na buo man ang pagmamahalan, sa huli, nagkakahiwalay din. Ano nga ba ang sikreto para tayong lahat ay magkaroon ng tinatawag na forever? Tunghayan ang nag-viral na totoong kwento ng dalawang kabataan, isang lalaking hindi na naniniwala sa tunay na pagmamahalan at isang babaeng naniniwala pero siya'y may pisikal na kapansanan. Yan ang inyong pakatutukan dito lang sa aming nakakahawa sa kilig na episode na pinamagatang Our Viral Love, the Lance Fernandez and Ella Layar Story.